Magandang araw, ko po si J M De Jesus para sa Pasada Balita ngayong alas dose. Nagsagawa ng relief operations ang Prime Waste Solutions sa P W S Pampanga at Prime Infra Foundation sa ilang lugar sa Porac, Pampanga na apektado ng baha. Aabot sa one thousand two hundred na benepisyaryo mula sa Barangay Planas, Pio, Kalantas at Kamias ang nakatanggap ng food packs. Sinimula ng relief operations itong July twenty-three kung saan apat na pung volunteers na nagtulong-tulong sa pagripak ng iba't ibang pagkain at goods. Kasama sa mga kap-, naki-, nakibayanihan ang ilang Aeta community sa Katutubo Village at mga youth leaders ng Planas. Naglalaman ng relief pack ng dalawang kilograms of rice, of canned goods, instant noodles at kape. Pinangunahan ang distribusyon ni P W S Pampanga General Manager Jake Lachica at Prime Infra Foundation Programs and Operations Head Bernadette Tan. Ani Lachica, hakbang daw ang paghahatid ng ayuda upang tulungan makaahon ng mga nasalanta ng kalamidad. Samantala, sinabi ni, ni Tan na kasama raw ang pamamahagi ng food packs para palakasin at patatagin ang mga komunidad at ipakitang handa ang Prime Waste Solutions na umagapay sa panahon ng pangangailangan. Nagpaabot naman ng pasasalamat ang mga opisyal ng barangay sa pangunguna ni Punong Barangay Al Fernacu sa tulong na inihatid sa kanilang lugar. Para naman kay S K Chair Joyce Cunanan, napapanahon daw ang relief efforts ngayong nasa panahon ng kalamidad. Tiniyak naman ni Tan na may karagdagang suporta mula, may suporta pa mula sa kanilang hanay, partikular sa livelihood at iba pang outreach programs na kanilang ipapaabot sa nasabing mga komunidad. Bahagi rin ng Corporate Social Responsibility Project ng kumpanya ang inisyatiba sa mga lugar na kinatatayuan ng pasilidad nito. Abangan ang iba pang mga ulat at updates sa Pasada Balita mamayang alas dos ng hapon. Ako po si J M De Jesus. Magandang araw po.